So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So kung nagbabalak kayo mag-upgrade ng inyong mga hubs sa inyong mountain bike, pero syempre hindi naman ganong kalakihan yung ating mga budget, well, huwag kayong maglala dahil para sa inyo yung videong ito. Dahil sa videong ito, bibigyan ko lang kayo ng listahan ng mga ilang maire-recommend ko ng mga M T B hubs na six poles na rin na pwede mo mabili sa murang halaga lang. Pero bago tayo mag-start, gusto ko lang sabihin na kapag bibili po pala kayo ng mga hubs na mababanggit ko, I suggest gamitin nyo na lang po yung aking link dyan sa may description box. Recently kasi napansin ko na mayroon palang partnership ang Shopee at saka YouTube, na kapag gumamit ka pala ng link dyan gamit sa description box ng isang YouTuber, ay makaka-discount ka ng malaki galing sa Shopee. Hindi ko lang alam kung exactly magkano pero mas malaki siya kumpara dun sa ilang mga voucher na binibigay usually ni Shopee. So last time nga bumili rin ako sa Shopee gamit yung link ng isang ano YouTube channel, and ayun, bali isang libo yung ano eh, yung nabawas ko eh. Kaya ayun, I recommend na kapag bibili rin kayo ng mga hubs na babanggitin ko, gamitin nyo lang po yung link ko dyan sa baba para mas makadiscount kayo. And mas maganda yun dahil Timano mura na nga yung hubs na mababanggit ko, mas magiging mura pa pag ginamit yung link ko dyan sa baba. So yun, okay, simulan natin. So pinakaunang hub sa ating listahan, walang iba kundi itong Speed one Soldier. So itong Speed one Soldier ay napakatagal na nitong nag-e-exist sa ating market sa Pilipinas and talagang nakabuild na ito ng magandang reputation dito. Since twenty seventeen pa nung una ako nakakita nito and hanggang ngayon ay sobrang popular pa rin talaga niya bilang isang budget hubs. Ah, hindi na rin naman kasi nakakapagtaka kung bakit ganun eh. Dahil bukod sa napakamura din niya, ay napakaganda rin talaga nung kanyang quality. Ah, yung specs pa lang niya pang malakasan na eh. Six poles na siya, quick release convertible into true axle, tapos napakarami rin niyang variant. Meron din siyang variant para sa Hyperglide at saka doon sa microspline. And then available din ito para sa non-boost or boost spacing. So napakarami, napakaraming options. And syempre isa rin sa nagustuhan talaga dito ng mga Pilipino is napakaingay ng hubs na ito. Kaya hindi rin nakakapagtaka na napaka best selling niya. And ayun, napakatibay din naman kung tutuusin. Ah, pwede rin siyang gamitin sa mga light rails at saka X C. And usually yung ibang ano, mga nakikita kong gumagamit ito, nagtagal na sa kanila yung hubs ng mga six years hanggang mga five years ganun, and hanggang ngayon buhay pa rin. Talagang ganun siya katibay. Lalong-lalo na kung mame-maintain mo na maigi. And syempre bukod doon ay napakarami rin kasi niyang spare parts eh. Mula sa free hub body, mga bearing at saka doon sa mga axle ganun. Kaya for me napakasulit nito. Now nakalimutan ko na nga lang kung magkano ito exactly, pero tignan niyo lang po dyan sa description box kung magkano siya. And syempre mag-iiba rin yung kanyang presyo depende sa shop at saka doon sa variant na bibilhin nyo. Ah, syempre mas mahal yung microspline at saka yung mga boost spacing ganyan. Pero I'm sure bibihira lang naman sa inyo yung naka microspline or naka boost na frame. Kaya yung ordinary version, yung simple version niya is napakamura lang.
So pangalawa naman sa ating list, itong G U B one two eight one. Ah, una ako nakakita ng hubs na ito way back ng pandemic, which is isa sa naging mga budget options sa atin nung panahong napakamahal pa ng mga hubs. And actually napakaganda ng kanyang quality, no, considering sa napakamura niyang price. Ah, unang-una, six poles na rin siya and maingay din naman yung kanyang tunog. Tapos quick release na rin siya, convertible into true axle. Yun nga lang, unlike sa Speed one Soldier ay hindi nga lang ganun karami yung variant nito. Kumbaga wala siya nung available sa mga boost spacing na ganyan or mga microspline. Pero I'm sure ko konti lang naman sa inyo yung mga gumagamit ng ganun eh. Kaya para sa akin napakaganda na nito. And yung iba kong tropa na bumili ng gantong hubs nung pandemic ay hanggang ngayon nagagamit pa rin naman nila. Kaya talagang recommended ko to. And then ngayon ang maganda dito ay nagbago na yung kanyang design, no? Unlike dati na meron siyang color red na accent. Ngayon yung itsura niya mukhang mas naging premium yung kanyang quality dahil naging minimalist na lang. And ayun kung magkano siya, silipin niyo lang po sa description box. So kung ang gusto niyo naman mga hubs is yung mga ratchet type, well ang pinakamura na siguro dyan is itong Sagmit Secret V thirty-six. So itong hubs nito, napakarami rin ano eh. Marami din ako nakikitang gumagamit ito. And according sa kanila ay maganda rin yung kanyang durability talaga. Ah, magaan din and syempre napakaingay. Ang maganda dito ay ratchet type na nga siya. Ibig sabihin, hindi na siya gumagamit ng pawls. Ang advantage kasi ng ratchet kumpara sa pawls is mas maganda yung kanyang engagement or yung kapit ng mga ngipin. At saka parang mas matibay din siya compare sa pawls dahil ayun nga, unlike kasi sa pawls na umaasa lang siya sa spring eh. So may tendency na eventually ay manlagas yung mga ngipin nun. Dito sa ratchet type ay hindi siya basta-basta nangyayari. And ang maganda pa dito, thirty-six teeth nga pala yung kanyang ratchet. So ayun, ah, maganda nga yung kanyang engagement and then for sure napakaingay din ito. Tapos quick release na rin siya, convertible into true axle, and napakagaan din. And then ayun, napakarami rin colorway na pwedeng pamilian dito. So kayo na po ang bahala mamili. So bali ito nga pala yung kanyang tunog.
And again, yun lang muna. Salamat sa panonood. And sana ayun, nagustuhan nyo yung video natin ngayong araw. Bale, ito lang talaga yung mai-recommend ko sa inyong mga hubs dahil ito yung mga may personal na experience ako dahil nakikita ko dun sa ilang mga kakilala ko. And ayun, baka meron din kayo mai-recommend dyan ng mga hubs ay pakicomment na lang po dyan sa baba para maidagdag natin dyan. Also, yun nga pala, ayun, again, pag bibili kayo ng mga hubs na nabanggit ko ay gamitin nyo lang po yung link ko dyan sa baba upang, ayun, maka-discount kayo. So again, yun lang muna at salamat sa panonood yun. This is Cycling Voyage. Goodbye.